Update, update lang po tayo mga kagulong dito sa Pasay five Star Terminal. Good morning, good morning, good morning mga kagulong. Tayo po'y biyahe na po tayo.
Hindi pa ako makapagbigay ng oras dito sa mga booking ko eh.
Wala, wala ka talaga mabibigyan ng oras sa mga booking.
Dahil baka pagdating natin doon, pumihit na tayo.
Yan mga kagulong, dito na po tayo sa terminal sa tapat. Ayan.
Kagulong parte na is, umag-skill ka?
Uh, shoutout nga pala dyan sa Rebs Motor Works.
So, yung mga ano,
Ang ating uh, pinagpagawang kanina ng ating uh, gulong. Ayan, shoutout mga kagulong dyan.
Aida.
Salamat, salamat, salamat sa inyong uh, ginawa sa aking motor. Taga, taga mga tarim din pala sila, taga Tarlac sila sir. Na isa po natin follower. Shoutout po sa inyo mga taga ano, taga Rebs Motor Works yan. C A Las Piñas, shoutout sa inyo. Ayan, at dito na nga po tayo sa terminal. Medyo maaga po kasi tayo pumipila ngayon, gawa ng nagsisiguro po tayo sa traffic.
Anong oras ko?
Kagaya daw po ngayon, merong aksidente sa ano, Taswal. Ayan.
Ay, sino ba ito?
Sumakay na si Cabral para sumibat na rin.
Gawa niya yung oras niya, no? Andiyan siya, sunod na one one three. zero nine four five.
Ayan, alis na po si three four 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 yung sinusundan natin at sinusundan din natin siya sa Bolinao.
Wala, luwas po siya.
Pero sa regular time po natin, meron tayong pagitan niya na ano, isang five star tsaka isang Cisco.
Oyo. Isang oras kalate. Isang oras kalate. Oyo, one eight. Puno oh.
Ng ano,
Puno ng ano.
sa Manulubo.
Tapos,
<laughs> Ayan ang kagulong.
si Analia. two three seven. Saka, sino pa ba?
Alis na si Kagulong Cabral. Ay si Malo.
Oo, kasi siya. Namimiss na daw ako eh.
Sakay pala natin si Malo ngayon. Ang ating reyna, ang reyna ng eight eight one three six. Ayan. Sumakay na si Cabral para sumibat na rin.
Gawa niya yung oras niya, no? Andiyan siya, sunod na one one three.
zero nine four five.
Yan, alis na po si three four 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 yung sinusundan natin at sinusundan din natin siya sa Bolinao.
One minutes po siya.
Pero sa regular time po natin, meron tayong pagitan niya na ano, isang five star tsaka isang Cisco.
Oyo. Isang oras kalate. Isang oras kalate. Oyo, one K. Puno oh.
Ng ano?
Puno ng ano.
Sa Manulub.
Tapos,
<laughs> Ayan mga kagulong.
si Analia. two three zero. Saka, sino pa ba?
Alis na sige Kagulong Cabral. Ay si Malo.
Oo, nagtiga six yan. Namimisa daw ako eh.
Sakay pala natin si Malo ngayon. Ang ating reyna, ang reyna ng eight eight one three six. Ayan. Ayan, alis na si ano, tayo papalit naman sa kanyang pwesto.
Tagal din pumila nito.
Nino?
Naligo na ako eh.
Sino?
Si Cabral.
Tagal, meron pa rin sinusundan yan dito.
Ah, hindi na yung nakalis.
Oo, hindi rin nakalis pa yun. O, sa likod.
Kasi pagligo ko, tin... Up! Yeah, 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 yeah.
Ayan. Pasa po tayo. Ayan. At dito na po tayo. Update, update lang po tayo dito sa Pasay five Star Terminal mga. Sige po, ta tingnan po natin yung mga basta nakapila. Update, update lang po tayo mga kagulong dito sa Pasay five Star Terminal. Sunday po ngayon, Eastern Saturday, Sunday. Ayan. Linggo ng pagkabuhay. Ayan. Sigurado ngayon, punong-puno. Mas lalong punong-puno ang dagat ngayon. Oh. Shoutout mo muna, pre. <laughs> Ayan. Up. Ah, shoutout nga pala dyan sa uh, asawa ni Kagulong, Mary Joy. Ayan. Shoutout, ma'am. Ayan. Kagulong, dito muna ako. Ayan. Oh, baka may isa shoutout ko dyan. No? Oh, ang ganda lalaki, oh. <laughs>
Pagod na tayo, wala, wala, wala pang pahinga.
Ayan. Uh, shoutout, shoutout.
Ayan. Nagdadatingan po ang mga pasahero ngayon pero hindi po natin alam kung ano ang mga biyahe nito. Pero kumpleto po tayo ng bus dito. Kumpleto tayo ng bus. Nandito tayong Dagupan, Tarlac, Cabanatuan, San Clemente, Manaoag, San Carlos at Bolinao. Ayan, kumpletong kumpleto po yung bus natin dito mga kagulong. Kumpletong kumpleto. Ayan. Ayan. Yan po yung mga pasahero.
Mas maliwag to, no? Cabanatuan.
Baliwag, Cabanatuan po yan. Gapan. Baliwag po yung Baliwag. Baliwag si sir. Manaoag, San Fabian. Shoutout muna oh.
Ay, shout out sa mga San Fabian. Sa, sa mga Aldan.
Ay, asawa mo, shoutout mo na rin.
Ay, shout out kay misis ko.
<laughs>
Ah, ano, magkakaroon pa lang ng misis.
Yun. <laughs> Ayan, shoutout pare. Ayan, update, update, update lang po tayo ha. Update, update lang tayo dito sa five star. Mga kagulong, update, update lang po tayo. Ang oras po natin, broken time po dito tayo sa Pasay, broken time. Sa Bolinao lang po tayo hindi nakapagpo-broken time. Gawa ng inahabol po natin ang oras natin doon. Ayan. Ayan mga kagulong, shoutout po sa inyong lahat at magandang magandang umaga po sa inyong lahat at uh, happy Easter Sunday. Ayan, yan, shoutout po.